Manghihiram sana ako eh. Nak ng pe.
Oh shit, not good.
Nagpakita ka para manghiram ulit. Hindi ka pa nga bayad.
Ginagawa mo.
Mag-abroad na ako. O talaga? Mag-abroad ka na? Oo pare. Mag-abroad na ako. Siguro naman mababayaran mo na ako sa mga utang mo sa akin. Oo naman pare, babayaran ko yung mga yun. O kailan mo naman planong bayaran yan? Ah, ito. Gusto na kaya si paring Bal? Tagal na nung utang sa akin yun ah. Ano, hindi pa rin nagbabayad. Magdadalawang buwan na. Kailangan ko pa naman yung pera na yun.
Oh no!
Ay, nako. Pare, magandang araw. Oh, pare. Hindi nagpakita ka ngayon. Kamusta buhay-buhay? Hindi okay financially. Manghihiram sana ako eh. Nak ng pe.
Oh shit, not good.
Nagpakita ka para manghiram ulit. Hindi ka pa nga bayad.
Ginagawa mo.
Pasensya ka na pare. Nawalan kasi ako ng trabaho eh.
Oh no!
Pero hayaan mo, mag-abroad na ako. O talaga? Mag-abroad ka na? Oo pare. Mag-abroad na ako. Saan bansa naman yan? Sa Korea. Korea? Oo pare. Oo. Hindi nasa 100,000 hanggang 150,000 yung kikitain mo dyan kada buwan. Oo daw pare. Ayos yan. Siguro naman mababayaran mo na ako sa mga utang mo sa akin. Oo naman pare, babayaran ko yung mga yun. Pero pautangin mo muna ako kahit mga 1,000 lang.
Oh shit!
Oh, ito, sandali. Ikaw naman, alam mo naman di kita matatanggihan eh, kahit na ganyan ka eh. O ito. Ay, maraming salamat pare. Basta babalik mo yan ha. Dapat may interest. Oo naman pare. Doblehin ko pa. O kailan mo naman planong bayaran yan? Ah, ito. Pag na-approve na yung application ko.
Oh shit, not good.
Ano? Akala ko mag-abroad ka na. Oo, mag-abroad nga. Pero mag-apply pa lang ako eh. Hira ka, naisam mo na naman ako. Akin na, ibalik mo dito yan. Sige pare, mauna na ako ah.